Karapatan na magtanim ng galit sa'yo. Kasi never mo ko sinaktan. Never mo na pinaramdam sa akin na nag-iisa lang ako sa lahat. Lagi mo ko sinusuportahan. Kaya Tay, sana magkita na tayo and mayakap na kita. Yun lang.
Dante! Dante! Dante!
Paulit-ulit na tinatawag na magpipinsan na ito ang kanilang tiyuhin na isang persons deprived of liberty sa Malolos Jail sa Bulacan noong araw ng Pasko.
Dante!
Hindi raw kasi sila pinayagan ng BJMP Malolos na mabisita nila ang tiyuhin dahil hindi nabigyan ng clearance ang request letter ng PDL. Kaya sumisigaw na lamang sila para kumaway ang tiyuhin sa maliit na bintana ng kulungan. Unang Pasko daw at bagong taon sa selda ng tatay ni Chris Maniego dahil sa kaso na may kinalaman sa droga, kaya sobrang lungkot daw nila na wala ito sa bahay ngayong may okasyon.
Mahirap, mabigat, sir, na makita mo yung sitwasyon ng tatay mo na ganun. Actually, nung nahuli siya, sir, birthday niya mismo yun.
Pinayagan naman daw ng BJMP na mabisita ng kanyang nanay ang kanilang PDL na tatay. Pero sila hindi pinayagan.
Minsan na lang kami magkita, hindi pa nagkatagpo.
Hiling ni Chris, sana raw payagan sila ng BJMP na makadalaw ngayong bagong taon.
Yung sana pong mapagbigyan na makasama namin si tatay. Talagang gusto ko pong maparating po sa nakakataas na mapagbigyan po yung hiling po namin na mayakap ko si tatay. And syempre, mga pamangkin din po niya. Miss na miss niya po kasi.
Nag-post daw sa social media si Chris para iparating sa kanyang tatay na hindi sumpa o dapat ikaya ng isang anak ang pagkakamali ng kanyang mga magulang.
Isang anak, wala akong karapatan na magtanim ng galit sa'yo. Kasi never mo ko sinaktan. Never mo na pinaramdam sa akin na nag-iisa lang ako sa lahat. Lagi mo ko sinusuportahan. Kaya Tay, sana magkita na tayo and mayakap na kita. Yun lang.
Sagot ng BJMP, wish granted agad. Bahagi raw ng reformation ng BJMP ang suporta ng pamilya sa kanilang PDL. Kaya ang wish ni Chris, matutupad daw ngayong bagong taon.
Yes, posible po. Basta talaga siya yung kamag-anak, eh, punta lang talaga sa BJMP, kung saan nakakulong, and then during visiting hours lang allowed. Wala naman po problema, sir. I-assist natin, pakibigay lang ang pangalan para maitawid natin kung saang facility talaga siya dadalaw.
Para kay Chris, alam daw niya nagsilbing aral na sa kanyang tatay ang pagkakakulong. Kaya ang tangi raw nilang magagawa ang tulungan nito makabangon para sa kanyang napipintong pagbabago.
Dante! Dante!
Merry Christmas!